Magandang araw mga kaibigan. Uh, bago natin talakayin ang topic sa araw na ito, gusto ko lang ipaalam uh, sa mga interesado na magkaroon ng trabaho, either full-time or part-time, pwede sa inyong bahay. Ito po isang income opportunity uh, na magkatrabaho kayo. Uh, panoorin nyo ang short video na ito, mag-register kayo online sa Q R code na may pakita. Pag-usapan natin ngayon ang isang uh, sentence, pahayag ni V P Sara sa kanyang press conference uh, last Friday. Sabi niya, may plano ang Diyos. Bakit nangyayari ito? Tumatak yon sa aking puso't isipan. Uh, actually, yun yung pinaka, one of my favorite uh, verse sa Bible, yung uh, for all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So, ito, nakita ko ang ano ni V P Inday Sara na ano siya, uh, God-centered siya. Yung nangyayari sa buhay niya is inire-relate niya palagi sa kalooban ng Diyos. Okay? So, uh, ongoing ang uh, live streaming ng Third Floor Studio. Palagi akong nanonood. Salamat, Yusek Marlon and Yusek Pamela. Title ng kanilang kwan is God Save the Queen, V P Sara Duterte. Ito, na napag-usapan din nila itong tungkol sa plano ng Diyos, bakit nangyayari ito sa buhay ni V P Inday Sara. Okay, parinig ko lang sandali ha, yung kanilang discussion tungkol nito. Then mamaya, dadagdagan ko ng reaction.
Ang maganda sa kanya, hindi niya direktang sinabi, masabi na nagsisisi siya, na naging ka-ticket siya ng isang Marcos Junior Pero malaman yung sinabi niya na may plano ang nasa itaas, kaya nangyayari ito.
Mm. Oo, oo.
Hmm.
Oo, kasi pala tinanong din siya if, if she regrets being with and supporting, ay, running with, oo, Marcos.
Oo. Oo. Mm. Uh, running with, di ba? Uh, Marcos Junior
Ang sinagot niya actually parang, ah, this needs uh, another sit down. Parang gano'n, no? Tapos sinabi niya, may plano ang Diyos.
Yes, tama.
Ikaw, sa tingin mo, kasi dati na rin natin tinatanong yan sa mga, yan, sa mga sarili natin, kay Attorney Vic tinanong din natin. Kaya ngayon si V P Sara ang natatanong. Not everyone will say na yes, uh, nagsisi tayo. However, ang pinakamagandang mga nasasagot nila is, hindi naman tayo ang nagkamali. Marlon, yung mga tumulong, hindi naman tayo ang nagkamali. Yung mga bumoto, hindi naman ho tayo ang nagkamali. Ang nagkamali ho, yung taong iniluklok natin, dahil unang-una pa lang pala sa plano nila ay manloko na. Hindi natin nakita yun.
Tama, tama. And ang ganda ng sinabi niya, no? Sabi ni V P Sara, kasalanan ko ba na hindi siya marunong magpaka-presidente? Di ba?
Oh, ang ano no, ang ano yun na, kung sampal yun, Marlon, ng isang
Ang lalim nun.
Hmm.
babae, naglatay ang pisngi nung sinampal niya. Sa totoo lang, maglalatay talaga.
Sobra. Sobra. Para nga yung ano eh, magkasama, ma-, magkasawang sampal eh, with matching pompyang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yung pambata, yung pagfiesta, di ba?
Oo. Oo. Uh, oh, saka may ganun, di ba? Yung kay Fernando Poe Junior, pinapopyang.
<laughs> Si ano yun?
<laughs> Uh, Max Alvarado, eh, yun yung ano, you know?
Si Max Alvarado. <laughs>
At saka talagang uh, tama ang isang P R R D na isang weak leader ang isang Marcos Junior
Mm. Ito rin ang biglang pumasok sa isip ko, Marlon. Di ba una nang sinabi ni P R R D na weak ang isang presidente dahil sa mga panahon na kailangan yan, hindi yan lalabas.
Yes. Yep.
Hindi lumalabas, hindi nagsasalita, hindi ina-address ang mga issues. Ilang araw ng baha, mga siguro after a week pa lang lilipad, aerial inspection pa ang gagawin. Kung sumuong man sa baha sa Mar- correct, motorcade pa, na nagpipiling artista ang lolo mo.
Motorcade pa. <laughs> Oo. Correct, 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 correct.
Nakakaano, parang lalong naka, lalo mo binibigyan ng iisipin ang mga taong sumuporta sa'yo na hindi ka na muling suportahan kung sino man ang i-endorse.
Alam mo, mabigat pa rito, Pam. Ah, uh, kailan ba tayo may kausap, no?
Taas ko lang ng konti. Hmm.
Ang sabi, eh, talaga daw nagpapatakbo na ngayon ng palasyo ng Malacanang. Yung babae, no?
Grabe. Grabe yun.
At dun sa babaeng yun, ah, kailangan ang loyal mo, ang loyalty mo nasa kanya.
Nasa kanya.
Wala sa loyalty ng isang Marcos Junior
Pwede ba natin ikwento yun?
Ah, uh, pwede ikwento, huwag mo lang sabihin, sino yung nagkwento?
Na ano naman?
Di ba?
Ah, oo, oo, oo. Yung gaano katotoo na ang pinalitan ng Bagong kalihim ngayon ng P C O na ang unang, ah, main reason kung bakit sh-, hindi siya, ano may natipuhan ng babae, dahil ang loyalty di umano nito ay nandun sa presidente.
Mm. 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 Eh, etong mga na-promote naman.
Okay. So, ayan, ah, weak leader. Ah, na, punta tayo doon sa bakit nangyayari ito. Tinanong ko na, ilang beses ko nang tinanong sarili ko. Uh, why God allowed these things to happen na pagkatapos na umasa tayo na ba, bayan babangon muli. Pagkatapos na nakita natin yung napakagandang samahan nila nung una, yung unity. Pagkatapos na napakaganda yung buwelo, yung first uh, three months, lalo na nung nandun pa si uh, Attorney Vic Rodriguez, napakataas yung ano eh, napakataas yung hope ng mamamayang Pilipino na ito na, bayan babangon muli. But unti-unti, yun na, lumabas na ang katotohanan. Ito nga yung pagiging weak leader ng nahalal na Pangulo. Balik tayo doon sa ano, yung nakabasa sa inyo, yung libro ni Attorney Vic nga Kingmaker. Ako, uh, nakakapanghinayang eh. Noong umpisa, good governance ang target. Pangulo ah. At nandyan si Attorney Vic na alalay. Napakaganda yung ano kaya. Pinipili nila yung mga i-appoint. Dapat with the character, integrity, nang isipin lang yung kapakanan ng taong bayan. Ang ganda ng simula. Kaya lang nung nakialam na yung ah, sinasabi ni nila Pam, uh, Yosek Pam and uh, Yosek Marlon na babae sa Malacanang, yun na, nagkagulo na. Plus yung isa pa na alalay ng babae sa Malacanang, yun na, nasira na. So, again, why did God allow these things to happen sa ating bansa? Bakit pinabayaan ng Diyos na si V P Sara na hopeful Na may continuity yung magandang nasimula ni P R R D. Kaya sumuporta siya sa mga Marcoses. Ito na. Bungkag lapinig. O wala na. Nasayang ng lahat. Again, I agree with V P Sara na may plano ang Diyos sa nangyayari ito. So, uh, anong plano? Hindi ko pa masyado ano. Siguro, ano, uh, training ground o testing ground muna ni V P Sara ito. Paano siya um, mag-mature politically? Paano niya i-handle yung mga ganitong sitwasyon? But in the end, pag nalampasan niya ito, nako, V P Sara will emerge stronger. V P Sara will emerge victorious pag nalampasan niya itong mga pagsubok. So, sa atin mga kaibigan, uh, lahat tayo dumadaan sa ganitong pagsubok. Huwag po tayo mawala ng pag-asa. God is in control. Umasa tayo sa Diyos. Uh, Exodus fourteen fourteen, may verse din ganyan na uh, the Lord will fight for you. You need only to stand still or be silent. The battle is not yours, but God's battle. So ito, uh, alam ko, mahal ng Diyos ang Pilipinas. It's the only Christian country in Asia. At alam niya, hindi niya pa, alam ko, hindi niya pababayaan ang ating bansa. God save the Philippines. God save the Queen, V P Inday Sara.